Ayan na, mga kaibigan, mayroon na tayong water impounding facility. Ayan. So that is 3 meters by 6. At ang tubig ay galing dito sa bubong ng aking training area. So ideally, lalagyan ng gutter para yung ulan na papatak sa bubong ay dadaloy doon, papasok dito sa ating pond. Yan, yung aking materyales na ginamit ay yung pond liner, isang uri ng plastic na designed para sa mga ornamental pools sa landscaping o kaya sa mga agricultural areas na walang tubig. Ito yung ginagamit para magkaroon ng storage. Nilagyan ko ng fishnet para hindi makapasok yung mga hayop, manok, aso, maging yung mga bata na nandito sa aking mga karatig lote. Kasi delikado kung halimbawa may nahikayat na bata na tatalon dito, pag hindi naagapan, maaaring malunod. So, nilagyan ko ng bakod. At doon ay yung aking garden. Tingnan niyo ang elevation ng lupa. Dito sa aking farm ay natatanaw ang bundok ng Sorsogon City. Yon. At yung tower ng Transco ay natatanaw sa malayo. Medyo nanginginig yung aking kamay dahil sa pagod na, pero yon, makikita ninyo kung gaano kataas yung aking lugar. Ito ay slopey, highly elevated, non-irrigated agricultural land. Subalit, kahit non-irrigated, ay punong-puno na ng mga halaman at sa nakaraang o nakalipas na isang taon at 3 buwan ay ito na ang kalagayan ng aking farm. Dati ay naninilaw yung mga dahon ng mga niyog na yan. Yung isang niyog na yon dati ay walang bunga at naninilaw din yung dahon, pero dahil sa ating good agricultural practices na naglalagay tayo ng mga organic material sa lupa bago tamnan, pati yung mga dating tanim ay yumabong ng yumabong. Bumerde yung mga dahon, mabilis na tumutubo yung ating mga pananim. At dahil sa medyo struggling yung ating location pagdating sa tubig, ay nagkaroon tayo ng idea na maglagay ng water impounding facility para masupplement yung pangangailangan ng mga halaman sa patubig. Kaya tingnan ninyo, meron akong mapipitas na dragon fruits. Ayan.
Na namumunga yung aking mga kalabasa doon sa unahan. Mayroon akong mga alagang manok dito. At dahil dyan ay siyempre kapag may sufficient water ay nakakapagpalaki tayo ng mga alagang manok ng maayos. Nakabakod din yung aking mga manok para hindi rin pasukin ng mga paminsalang hayop. Ayan. So mayroon tayong talong, may sitaw doon sa unahan. Nagtatanim ako ngayon ng tanglad. Ayan, may dragon fruit pa oh. Nagtatanim ako ng tanglad doon sa mga bakanteng espasyo sa plastic mulch. May mga butas na bakante, tinatamnan ko ng tanglad. Dalawang purpose niyan. Yung una ay to control the increase of the harmful bacteria. Oh, kasi kapag natamnan na natin ng maraming beses, na dumadami naman yung population ng mga harmful bacteria, dahilan kung bakit nagkakaroon ng yung tinatawag na wilting. Oh, yung pagkamatay ng mga halaman. Natutuyo yung mga halaman at hindi na namumunga. Pero dito, may mga bakante, nilagyan ko ng tanglad para ma-neutralize yung harmful bacteria at tumuloy yung mga talong sa kanilang pamumunga. Ayan, so namumulaklak yung mga talong, yung iba may bunga tulad sa malayo. Ayan. At yung ating pamamaraan ay epektibo. Ayan. So dito ay mga kalabasa. Ito yung kalabasa Rosalinda. Ayan, mura pa ang bunga. Meron dito, may nagalusan. Ayan. Okay, medyo malawak. Pero sa ngayong panahon kasi, sa madalas na pag-ulan ay marami ang mga bulaklak ang napipisa at hindi tumutuloy yung bunga. Pero kapag natuloy naman yung bunga ay extra large naman yung lumalabas. At wala pa akong mapansin dito kasi ito ay medyo na delay sa pamumunga. Pero dun sa gawing yon sa baba ay may mga malalaking bunga. Pasyalan natin. Ito yung bagong clearing na area na tinamnan ko ng kalabasa. Tingnan yung kalabasa, oh. Lusog, di ba? After a week, mabubuo na yung mga bunga dyan. Naglagay din ako ng dumi ng manok dito na may halong rice hull. So yan ang epekto talaga, epekto ng organic na pataba sa halaman. Okay, doon tayo sa unahan.
Dito may mga langka. Yan. Medyo kumakapal na naman yung damo, pero kapag na grass cutter ko yan, lalabas na yung mga tanim. Dito, bagong bukas. Pinalinisan ko na rin, in-spray yung damo. At mayroon na akong mga tinanim din na langka and then nyog. Yan, dito may mga bukan. Okay lang siya kung partially shaded. May langka. May langka sa pagitan. Ayan. So, kailangan lang talaga ng konting maintenance kapag umuulan. Pero kapag ganyan na yung langka, oh, ganda na, di ba? So, meron pa rin tayong kamoteng kahoy. Ayan. Naka-harvest na tayo ng approximately 2,000 kilos. Medyo maganda yung presyo, 20 pesos per kilo. Ayan. Dito, hindi ko na napaghandaan yung land preparation, kaya tinubuan na ng matinding damo yung kalabasa. Although, okay naman sana yung tubo ng kalabasa nung umpisa, pero dahil sa hindi nabungkal yung lupa, yung mga ugat ng mga kahoy na to na nandito sa tabi ay kumalat na. At sinipsip yung mga pataba na nilagay ko sa kalabasa. Although may mga bunga tulad niya, no? May bunga, bunga. Pero hindi gaanong kumapal yung kalabasa dahil sa hindi nabungkal yung lupa. Ayan. Ayan, oh, tingnan niyo yung ugat ng mga kahoy, oh, papunta dito sa ating kalabasahan. Kaya ang resulta, ayan, <laughs> sa halip na kumapal yung kalabasa, yung damo yung kumakapal. Ang daming kaagaw. So yan ang disadvantage kapag yung lupa ay hindi nabubungkal bago tamnan ng gulay. May kaagaw sa mga pataba na nilalagay natin. Ito ay kombinasyon ng organic at saka inorganic na fertilizer. Dito. Yan, meron tayong mga bagong tanim na kalabasa. Ito ay Sofia. Sofia variety. Ito yung ating nilusaw na dumi ng manok. Napakalaking tulong nito sa pagpapalago ng halaman. Yan ang resulta, oh. Napakataba kapag nilalagyan ng nilusaw na dumi ng manok. Na parang fermented chicken dung, ano. Pero yung dumi ng manok ay kinakailangan, kailangan matagal na siyang nakaimbak. Iniimbak muna ng mga kalahating taon bago nilulusaw sa tubig para kapag idinilig mo, napakaganda ng resulta sa halaman tulad niyan, oh. Napakataba. Yan. So, combination ng organic at saka inorganic fertilizer yung nilalagay natin dito.
Ayan. Ayan. So mayroong gmelina dito. Yan, dahilan kung bakit mayroong shade. Pero kapag naitanim natin yung mga halaman malapit sa puno ay maraming ugat na nagiging kaagaw sa paglaki ng halaman. Ganun pa man, may mga nabubuo pa rin mga bunga tulad niya, no? Ito medyo malalaki. Ayan, oh. Gumulong. Gumulong yung isang bunga. Ito ay approximately mga 4 kilos. Yan. So, ang variety na to ay Rosalinda. Yan, medyo kumapal na yung kalabasa dito kasi walang plastic mulch. At makapal yung dumi ng manok na naihalo sa mga plots. Kaya ito yung naging resulta. Although may mga damo, pero yung halaman, yung kalabasa ay matabang mataba. So, hanap tayo ng bunga. Ito ay napitasan ko na ng ilang bunga. Malalaki talaga, around 4 to 5 kilos. Mayroon nga 6 kilos. Ito. Yan. Ganda ng bunga, di ba? Yan. Ito, approximately 5 kilos. Laki. Yan. So sabi ko nga kanina, eh, hindi gaano marami yung bunga, pero kapag nabuo naman ay talagang sulit sa laki. Ito ay naka-schedule ng pitasin within this week. Before weekend. Ayan o. Magha-harvest na ako. Ayan o. Medyo, medyo matigas na. At yan, may naspatan akong hinog na. Ito oh. Ganda, di ba? Malinis. Ito oh, medyo hinog na oh. Mga 5 kilos din to. Laki. Ayan. Ito, mas malaki. 6 kilos siguro to, 7 kilos. Ito. Talagang, oh yeah. <laughs> Talagang jumbo to. Jumbo ang size. Ayan, tingnan nyo. Napakalaki. Okay, so yan ang resulta ng ating pagtatanim ng kalabasa dito. Ito ay galing sa kagandahang loob ng Department of Agriculture, Municipality of Daraga. Binigyan ako ng isang lata ng binhi na Rosalinda variety. At dito ko na itanim. Hindi pare-parehas yung aking napagtamnan, kaya doon, napansin nyo doon, medyo maliliit yung bunga. At dahil sa napapaligiran ng malalaking kahoy, yung tubo ay hindi gaanong kasing lusog nitong mga nandito sa baba na ang katabi ay papaya.
Yan. Ito yung mapapansin nyo dun sa mga nauna kong vlog tungkol sa agrarian reform. Dito ako nakatayo at sabi ko nga eh halos tigang yung lupang to. Kaya't kinakailangan i-condition ko muna bago tamnan. At tingnan nyo yung naging resulta. Oh. Napakalusog ng halaman. Di ba? Oh, ganun talaga kapag meron tayong sinusunod na magandang sistema sa pagtatanim. Hindi madalian, kundi natural, organic. At ang resulta ay napakaganda. Ha? Hindi napapansin sa malayo yung bunga, pero kapag nilapitan mo yung kalabasa, ayan, magugulat ka <laughs> sa laki ng bunga kapag naispatan mo na. Oh, so yan ang update ko sa inyo mga kaibigan. Ha? Dito sa aking taniman sa ngayon. Ha? Medyo nakikipagpatintero tayo sa kalagayan ng panahon dahil sa yan, oh, napakainit na naman. Oh, napakainit. Pero mamaya lalakas na naman yung ulan. Ayan oh, tingnan yung bunga oh, napakalaki. Ayan kamay ko. Yan. So approximately mga 6 to 7 kilos yan. Napakalaki. So mangilan-ilan lang sa bawat nadadaanan natin, pero kapag may naspatan tayong bunga, super laki naman. Kaya sulit din sa paghihintay. Ayan, so dito yung ating forested area. Hindi ko tinatamnan ng mga gulay yan. Ayan ay dedicated para sa mga kahoy. Kasi dito sa babang parte ng aking lupa, gusto ko talaga maging parang rainforest. Baka sakali makapagawa ko ng balon, yung tubig ay hindi matutuyo dahil sa napapaligiran ng malalaking mga kahoy. Okay, so dito ay forested area na may mga halong saging na saba doon sa unahan. Ayan. So yan mga kaibigan, ano? Si Kuya Koy, halos araw-araw nandito ka sa aking farm. Sunod-sunod yung aking tanim. Yan, yung kalabasa. Laki. Yan. Nag-harvest pa lang kami. Halos tapos na yung pag-harvest namin ng cassava. Every week nagsusupply ako ng 300 to 400 kilos sa isang negosyante. At maraming salamat sa kanya dahil nagkaroon tayo ng permanenteng pagsusupply ng kamoteng kahoy. Pero mayroon pa tayong mga followers tulad doon, no? After a month, i-harvest ko na rin yan. And doon mayroon pa. Yun ang kagandahan mga kaibigan kapag nagtatanim ka ng iba't ibang uri ng halaman ng hindi sabay-sabay, ano? Parang by schedule, by area, para kapag tumaas man o bumaba yung presyo, ay tatamaan mo pa rin at hindi ka malulugi. Yan mga kaibigan, si Kuya Koy para sa Garden of Kuya Koy. Thank you very much. God bless you all. Bye-bye.